Guys, magandang magandang araw sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi. Magandang araw sa inyong lahat. Tayo ngayon magre-reaksyon lang sa mga nangyayari sa ating bansa, sa bansang Pilipinas, sapagkat tayo ay nakalilito, nakakalito na ang ating gobyerno sa lahat ng ating pangyayari, sapagkat nasabi kong na nakakalito na, hindi na malaman kung ano talaga ang gusto nila sa atin, sa ating bansa, kung ano ba ang tungkulin ng ating mga gobyerno, ang tungkulin ng presidente, senador at mga congressman, mga mayor, lahat-lahat ng mga ating nagmambabatas, hindi na natin malaman kung alin ang kagustuhan nila, sapagkat mayroon nang nag-iimbestiga para malaman kung sino ang tunay na mga nangungurakot. Mayroon nang mga umaamin, mayroon nang natutukoy kung sino ang mga kasabwat sa ating gobyerno. Pero ano ang nangyari? Pinalitan nila yung namumuno sa atin para mag-imbestiga. Iyon ang nakakalungkot sa atin, mga kababayan. Tayo'y wala munang repair ngayon. Tayo'y magpapahayag muna ng ating damdamin at ating reaksyon sa buong Pilipinas, sa lahat ng mga electronic technician. Pasensya na kayo. Ang re-repairing ko muna ngayon, baka sakali hindi natin mapabayaan ang ating bansa, ang tayo ang ating kawawa sa mga maliliit na mga manggagawa, sapagkat tayo ang nagbubuwis. Ultimo, 5 sentimos ay tayo may buwis. Bumili lang tayo ng kung ano-ano dyan, tayo ay nagbubuwis, nagtatax.
sa lahat ng mga kilos natin. Kaya pagkatapos kukurakutin lang kung sino-sino. At ngayon hindi na malaman kung sino ang talagang punot dulo sa mga nangungurakot. Di na malaman kung nanggagaling saan, galing ba sa kontraktor o galing sa atin mga congressman, mga senador. Sa lahat ng aking napapanood, mayroon nag-iimbestiga katulad kay Senador Marcoleta. Talagang masinsinan ang pag-iimbestiga para malaman kung sino talaga ang may sala, kung sino talaga ang sangkot, kung sino talaga ang mga protektor ng mga ating kontraktor. Umamin na ang mga kontraktor na mayroon silang SOP na binibigay sa mga ating mambabatas, sa ating gobyerno, sa lahat ng mga kontraktor na ginagastusan ng bilyon-bilyon, trilyon-trilyon, pero wala naman project at wala namang ginawa. Kaya kawawa na tayo mga Pilipino. Hindi na natin malaman kung sino ang ating magtatanggol sa atin. Sa halip na tayo ang mayroon sa atin magtatanggol, hindi na natin malaman kung ang ating gobyerno ay magtatanggol sa atin sapagkat sabi sa mga balita, kasangkot ang ating gobyerno. Nalulusutan ang ating gobyerno sa mga kontraktor. Hindi natin malaman kung nalulusutan sila o kasi nagpapagawa sila. Eh, isampol natin, nagpagawa ka ng bahay. Nandyan yung kontrata. Bibili ng ganito, bibili ng ganun. Bakit hindi ba nila sini-check up yun kung nabili ba itong ganito? Dapat lahat ng mga gobyerno, mamiyor man, congressman man, dapat kung talagang maglilingkod kayo sa bansang Pilipinas, dapat bantayan nyo ang bansang Pilipinas. Hindi lang yung perang binabantayan nyo. Yung binabantayan nyo, yung kung magkano makukuha nyo. Yun lang ang binabantayan nyo eh. Hindi nyo binabantayan kung nagawa ba yung proyekto na yun? Nagawa ba itong kalsada yan? Nagawa ba yung tulay na yun? Nagawa ba yung flood control? Dapat chinicheck nyo yan. Lalo na sa kung saan lugar, kung saan man nasasakop, dapat tinitingnan din yan ng ating mga halal na mayor, congressman. Kaya lang, mayroon naman dyan mag-iimbestiga na kailangan masinsinan talaga para malaman kung sino talaga yung may kasalanan, sino talaga ang puno. Ang nakakalungkot, mukhang pinalitan. Tinanggal nila sa posisyon sapagkat di natin alam kung ayaw nilang mabuko, ayaw nilang mabuko kung sino ang talagang may sala, sino ang mga sangkot dito at sino ang mga nangungurakot talaga na ating mga hinalal na mga senador, mga congressman. Parang sa akin pag-iisip, kaya pinalitan si Marcoleta na nag-iimbestiga sa lahat ng mga nangungurakot. Pinalitan nila pati ang presidente ng Senado, pati pinalitan nila sapagkat ayaw ako sa mababang pag-iisip, sa pag-iisip ko. Kaya siguro pinalitan dahil para hindi mabisto yung mga kasangkot sa mga pangungurakot. Isipin nyo, bilyon-bilyon mga kababayan, trilyon-trilyon ang ating binubuhos ng ating Pilipinas sa mga project sapagkat gusto ng Pilipino na maging maganda ang Pilipinas. Isipin mo kung walang kurakot, mga guys, marami na tayong nagawang magaganda dito sa Pilipinas. Maganda na ang Pilipinas sa buong mundo sapagkat marami tayong pera. Trilyon-trilyon ang ating mga tax. Isipin mo, lahat tayo kinakaltasan ng tax. Kinsenas katapusan, kinakaltasan tayo ng tax. Kung tayo ay nagmamasukan at tayo ay nagtatrabaho sa isang mga company, kinakaltasan tayo ng tax, Pag-ibig, PhilHealth, lahat, SSS, kinakaltas sa atin lahat ng tax.
Maging hindi man tayo nagtatrabaho sa mga company, nagtatax tayo, yung tinatawag na IBAT, sapagkat lahat tayo bumibili ng mga produkto. Nagtatax tayo sa lahat ng ating mga binili, mga grocery, yung bigas na yan, may tax tayo sa bawat bibili tayo ng mga bigas. Kaya tayo lang ang kawawa sapagkat kinukuha sa atin mga maliliit na mamamayan ang mga tax para kunin lang nila, itago nila sa sarili nilang bulsa. Kaya panahon na. Yan sa atin Pangulong BBM, alam ko na magaling kayo. Alam ko na ang tatay mo ay magaling. Kaya nga ako eh, mula nung tatay mo, yun ang binuboto ko kasi magaling kayo. Hanggang ikaw ang tumakbo ng pagka-presidente, ikaw ang binuto namin dahil ayun ang alam ko, magaling kayo, matalino kayo. Pero ngayon, humihingi kami ng tulong sa iyo kung talagang magaling ka. Tulungan mo ang bansang Pilipinas. Nalulugmok. Isipin mo ngayon lang, lahat ng mga lugar bumabaha, kunting ulan lang bumabaha dahil sa kinukurakot lang ang mga budget sa flood control. Kaya tulungan mo ang Pilipinas, Pangulong Bongbong Marcos. Kaya wag mong pababayaan na tayo maging lugmok sa kahirapan dahil sa mga nangungurakot na mga kasamahan mo sa gobyerno. Kailangan sugpuin mo kung ikaw ang tunay na matapang, na ang lahi mo ay matapang, ang lahi mong Ilocano, ang lahi ng mga Waray na matatapang. Ipatunayan mo ngayon kung gaano ka katapang. Huwag mo kaming pababayaan ng mga maliliit katulad sa amin ngayon na wala nang hanap buhay sapagkat hindi na tayo pwedeng tanggapin sa mga company. Kaya dito na lang tayo sa mga kung ano-anong pagkakakitaan. Tapos magtatax pa kami, kukurakutin man lang ng mga ibang tao diyan, magpapagawa ng tulay. Trilyon-trilyon ang gastos. Pero isang bagyo lang, sira na agad. Kaya ayun ang ating Nakakalungkot sa bansang Pilipinas. Kasi iniipon ng pera nang galing sa mga maliliit na mga manggagawa, kinakaltas tuwing buwan, tuwing taon, para maipon lang. Pag naipon, tapos kukunin lang ng ilan tao. Ayan, katulad niyan, mayroon nang umaamin kung sino yung ano, ituturo na. Ituturo na yung sinong salarin, sino yung mga kasabwat. Ang kaso ay tinigil, pinalitan ngayon yung nag-iimbestiga. Ano ba ang gusto ng mga iba? Yan si Sotto, ano ba ang gusto mo? Ano ba ang gusto mo? Hindi natin ibulgar yung mga gumagawa o mayroon kang pinagtatakpan para hindi mabulgar? Kasi kung si Marcoleta, mabubulgar lahat yan. Lahat ng mga kasangkot sa mga pangungurakot. Kaya siguro pinalitan, inalis si Marcoleta sapagkat gusto niyong matakpan ang dapat lumabas at ng katotohanan. Kaya yun lang mga guys, dapat magtulungan tayo. Tayong mamamayan, mga manggagawang maliliit, magtulungan tayo sapagkat tayo rin ang mahirapan. Ilan bilyon, ilan trilyon ang mga dinulustay lang ng mga ilan tao. Kaya yun lang ang ating reaksyon sa pangyayari sapagkat nakakalito na sa bansang Pilipinas. Mayroon ngang gustong ibulgar kung sino yung mga nangungurakot. Mayroon naman pipigil na huwag ituloy. Palitan natin yung nag-iimbestiga. Kaya yun ang nakakalungkot sa ating bansang Pilipinas. Yun, thank you. Thank you sa inyong panonood.